Pasado alas onse ng umaga nang sinalakay ng mga tauhan ng Bureau of Internal Revenue B I R ang manufacturing plant ng isang kumpanya ng pabango sa kahabaan ng thirty-eight Santo Tomas Street sa Sampaloc, Maynila umaga ng Miyerkules. Pinangunahan ni B I R Commissioner Romeo Lumagui Junior at ilang opisyal ng ahensya ang nasabing operasyon. Tumambad sa mga opisyal ang karton-karton ng mga inspired perfume kakatapos lamang maiproseso gamit ang mga machine. Ayon kay Lumagui, bigong magpakita ang may-ari ng kumpanyang Ian Darcy matapos mapag-alaman na kasama sa operasyon ang hepe ng B I R. Sunod namang ni-raid ng opisyal ang ilan sa mga perfume stall nito sa loob ng S M North EDSA sa Quezon City. Pinagkukumpiska at sinalyuhan ng ahensya ang daan-daang iligal na produktong perfume. Paliwanag ng opisyal, ilan sa nilabag ng kumpanya ay ang kawalan nito ng permit na mag-operate bilang manufacturer ng non-essential products. Bukod dito, nadiskubre rin na aabot na sa kalahating bilyong piso ang utang nito na excise tax simula pa noong twenty eighteen.
Kaya nga napilitan tayo na at na gawin na ito. Kasi paulit-ulit na rin at ang dami rin. Nasanay sila na hindi, ano, kasi for the past uh, several years, imagine nineteen ninety-eight, at uh, walang nangyayari. Kaya yan, syempre lumalakas siguro ang loob or dahil walang nangyayari, wala naman. Walang humahabol. Kaya talaga ngayon, uh, kaya ito yung ginagawa natin, uh, papakita natin na talagang hahabulin natin ito. Uh, tututukan natin ito at uh, again, seryoso rin tayo sa uh, i-implement ang, uh, ang uh, batas na ito.
Ipinatigil din ng B I R ang one hundred twenty branches ng nasabing kumpanya sa buong bansa at tinutukay na rin ang iba't ibang online selling platforms na binebentahan nila. Punto kasi ni B I R Commissioner Lumagui, malaki ang nawawala sa koleksyon ng gobyerno sa usapin ng excise tax sa pabango. Parte ng nakokolektang excise tax sa perfume ay inilalaan bilang general funds, ngunit halos dalawang bilyong piso anya rito ang nawawalang koleksyon ng gobyerno.
Pero ang nakokolekta lang at ang nagbabayad lang ay uh, nasa mga uh, two hundred million lang ang nakokolekta natin. Kaya napakalaki ng, uh, at nakikita natin yung porsyento ng pagbaba ng excise tax on uh, perfumes ay uh, patuloy na pagbababa.
Nanindigan naman ang B I R chief na hindi sila titigil na habulin ang mga establishmento na hindi nagbabayad ng tamang buwis sa gobyerno. Pero wala rin anyang dapat ikabahala mga maliliit na negosyante na nagbebenta ng mga excisable goods tulad ng alak, sigarilyo at vape basta't sumunod lamang sa mga umiiral na batas.
So huwag dapat silang mag-alala dahil ang kailangan lang naman nila ay magrehistro. Uh, tut- pwede silang pumunta sa aming ahensya, tutulungan namin sila, gagabayan natin sila.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Sheena Torno, S M nine News.